Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Maligayang Pasko ng pagkabuhay sa inyong lahat. Sa araw na ito na ginugunita natin ang pagbangon sa libingan ng ating Panginoong Hesus. Binabati ko ang aking kumare at kaibigan way back noong kami ay nagtatrabaho sa gobyerno, si Kumaring Baby Flores Cayaba at gayon din si Rosalie Espiritu ng Makinabang Baliwag, Bulacan. Happy listening din kay Ate Helen Cristobal ng Obando, Bulacan at kay former Supreme Court Chief Justice Reynato Puno. Kaninang madaling araw ay nagbigay ako ng mensahe sa Easter Worship ng Bataan District ng United Methodist Church sa pangunguna ni DS Merlito de los Reyes at sa dalawa pa niyang kapatid na pastor na sina Pastor Marlon at Pastor Misael de los Reyes. Binabati ko rin ang aming mga kaibigan sa Bataan na sina Paring Charlie at Maring Dilma Enriquez. Thank you so much for your radical generosity. Ang pagbabatayan ng ating pagbubulay-bulay ngayon ay ang kasaysayan ng muling pagkabuhay ni Jesus ayon sa tala sa Juan 21 hanggang 18. Babasahin ko ang Juan 21 hanggang 18 sa kanyang Tagalog Popular Version. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus at sinabi sa kanila, "Kinuha sa libingan ng Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala." Kaya't si Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro'y naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino, ngunit hindi siya pumasok.
Kasunod niyang dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating. Nakita niya ito at siya'y naniwala. Hindi pa nila nauunawaan ang nasasaad sa kasulatan na kailangang muling mabuhay si Jesus at umuwi ang mga alagad. Si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Jesus. Ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa namay sa paanan. Tinanong nila si Maria, "Ale, bakit kayo umiiyak?" Sumagot siya, "Kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan dinala." Lumingon siya pagkasabi nito at nakita niya si Jesus na nakatayo roon, ngunit hindi niya nakilalang si Jesus iyon. Tinanong siya ni Jesus, "Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria ay siya ang tagapag-alaga ng halamanan, kaya't sinabi niya, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan ninyo dinala at kukunin ko." "Maria," ani Jesus. Humarap siya at kanyang sinabi, "Rabuni," ibig sabihin, Guro. "Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama, wika ni Jesus. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi, "Nakita ko ang Panginoon," at tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Jesus. Sapagkat ang sinasamba nating Diyos ay buhay, hindi tayo mapapako sa kahapon. Mapagtatagumpayan natin ang kasalukuyan at maaangkin natin ang kinabukasan. Hindi natin hawak ang bukas. But God, whom we believe, holds our future in the hollow of His hands. Ang kasaysayan ng muling pagkabuhay ni Jesus na binasa ko kanina ay nagpapahayag sa atin ng mga prinsipyo ng pag-angkin sa bukas, principles of claiming the future. Kung ang mga ito'y ating susundin, ang bukas natin ay matitigib ng dakilang pag-asa. First principle, don't be afraid to step into uncharted territory.
Huwag matakot pumalaot sa mga bagong pakikipagsapalaran. Ang pinakamalaking takot ng tao ay ang fear of the unknown. Nakakatakot simulan ang isang gawaing wala ka pang karanasan o puntahan ang isang lugar na hindi mo pa nararating. Sa kasaysayan, pagkatapos na lumabas sa isang madawag na kagubatan, namangha ng gayon na lamang ang mga sundalo ni Alexander the Great nang tumambad sa kanilang paningin ang higanting mga bundok ng Himalayas. Wala yun sa kanilang mapa. Ang pinakamadaling gawin ay bumalik na lamang sa kanilang pinanggalingan. Ngunit sa utos ni Alexander the Great, sila'y nagpatuloy maglakbay sa isang lugar na hindi nila kabisado at hindi nila nalalaman kung ano ang kanilang haharapin. Dahil sa tapang na harapin ang isang uncharted or unknown territory na itatag ni Alexander the Great doon sa Himalayas ang isa sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Hindi madaling pagtagumpayan ang fear of the unknown. Umuuga ito sa ating pananampalataya. Lumilikha ng mga nakatatakot na pangitain at nakapagpapahina ng loob. Tingnan natin ang nangyari sa tatlong taong kauna-unahang dumalaw sa libingan, si Maria Magdalena, Pedro at Juan. Silang tatlo'y naharap sa fear of the unknown. Ano ba ang sitwasyong haharapin nila sa libingan? Ano na ang nangyari sa bangkay ni Jesus? Si Maria Magdalena ang kauna-unahang nakarating sa libingan, pero hindi siya pumasok dahil sa fear of the unknown. Dahil doon, ang tanging nakita niya sa simula ay ang naigulong na batong panakip sa pinto ng libingan. Ang sumunod na dumating sa libingan ay sina Pedro at Juan. Huminto si Juan sa pinto ng libingan dahil sa fear of the unknown. Ngunit si Pedro, matapang, tuloy-tuloy na pumasok sa libingan. Sa loob ng libingan ay ganito ang nakita ni Pedro batay sa verses 6 and 7. Nakita niya ang mga layong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi.
Napagtagumpayan ni Pedro ang fear of the unknown, kaya nakita niya ang detalye ng sitwasyon. Ayon sa mga Bible scholars, ang nakita ni Pedro ay parang isang empty cocoon. Hindi napunit ang mga kayong linong ibinalot kay Jesus. Tila may makapangyarihang kamay na humugot sa kanya mula rito. Dahil sa ipinakitang tapang ni Pedro, nahawa si Juan. Napagtagumpayan din niya ang fear of the unknown. Nakita rin niya ang nakita ni Pedro. Ngunit ang pagkakaiba, nagmuni-muni kaagad si Juan at bunga noon siya'y naniwala. Ganito ang sabi sa verse 8. Pumasok din ang alagad na naunang dumating, nakita niya ito at siya'y naniwala. Tiyak na mahaharap din tayo sa unknown territory, sa mga bagay na hindi pa natin kabisado o nasusubok, sa mga sitwasyong hahamon sa ating iwan ng ating comfort zone. Mapagtatagumpayan natin ito dahil sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay. Nang magpakita si Jesus sa mga alagad, ang una niyang sinabi sa mga ito'y, huwag kayong matakot, sumainyo ang kapayapaan. Sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa isang Kristong bumangon sa libingan, mapagtatagumpayan natin ang fear of the unknown sa atin ang katapangan at ang kapayapaan. Sabi nga ng bantog na hymn, "Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives." Second principle, don't quit. Hold on to your faith. Huwag susuko, manghawakan sa iyong paniniwala. Si Pedro ay nakakita. Good. Si Juan ay nakakita at naniwala, lalong good. Pero ang problema, kapwa sila hindi nakapaghintay. Ganito ang sabi sa verse 10. At umuwi ang mga alagad. Hindi nila nagawang maghintay. Ang pinakamataas na sukatan ng pananampalataya ay ang katyagaang maghintay. The two apostles quit when they were almost there. They missed the opportunity to be the first to see Jesus alive.
The future does not belong to quitters. May mga taong maaabot na sana ang tagumpay, kundi lamang sumuko. Si Thomas Edison ay 14,000 times na nabigo sa kanyang eksperimento sa pag-imbento ng electric bulb. Ngunit hindi siya sumuko hanggang sa siya'y nagtagumpay. Huwag kang susuko sa harap ng mga kabiguan. Gawin mong tuntungan ang iyong mga kabiguan upang maabot mo ang tagumpay. Sa pamamagitan ng pananampalataya sa isang Kristong bumangon sa libingan, masasabi mo rin ang sinabi ni Pablo sa Filipos 4:13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Third principle, beware of killer assumptions and expectations. Mag-ingat sa paggawa ng mga assumptions na hahadlang sa pagkakita sa katotohanan. Nang dumalaw si Maria Magdalena sa libingan, ang assumption niya'y kanyang makikita ang bangkay ni Jesus. Kaya't nang di niya makita ang bangkay ni Jesus, inakala niyang iyon ay ninakaw. Ganito ang sabi niya kina Pedro at Juan, kinuha sa libingan ng Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala. Dahil mali ang kanyang assumptions, mali rin ang kanyang conclusions. Ang kanyang maling assumptions ay tumakip sa kanyang mga mata kung kaya't nahirapan siyang makita ang katotohanan. Inakala niyang si Jesus ay hardinero na kumuha sa bangkay ni Jesus. Pinagbintangan pa niya ang inakala niyang hardinero. Ganito ang wika sa verse 15. Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan ninyo dinala at kukunin ko. Yan ang problema. Kapag ikinulong natin ang ating isip sa mga tinatawag na killer assumptions and expectations, nagiging mapagbintang tayo sa kapwa. Kaharap na ni Maria Magdalena si Jesus ay hindi pa niya kaagad nakilala dahil sa kanyang maling assumptions. Kung mali ang ating assumptions tungkol sa Diyos at sa pagkilos ng Diyos, ay hindi natin mararanasan ang kanyang presensya.
Sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa isang Kristong bumangon sa libingan, mapapalaya tayo sa kasinungalingan, sa mga killer assumptions and expectations. Ganito ang sabi ni Jesus sa 1:8:32, makikita ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Fourth principle, always be on the go. Huwag hihinto, humayo at ibalita ang karanasan mo kay Kristo. Sa gitna ng pagkatakot, kagulumihanan at kawalan ng pag-asa, narinig ni Maria Magdalena ang pinakamatamis na salita sa buong mundo nang tawagin siya ni Jesus sa kanyang pangalan, Maria. Yun ang nagbukas sa kanyang paningin na makita ang katotohanan at buong katotohanan. Ang Kristong inakala niyang patay ay buhay. Ang Kristong inakala niyang nilupig ng kamatayan ay nagtagumpay. Kapatid, buksan mong lagi ang iyong tainga, sapagkat tatawagin ka rin ni Jesus sa iyong pangalan. He knows you by your name. He even knows the number of your hair. Nais ni Maria Magdalena na lapitan at yakapin si Jesus at manatili na lamang sa gayong kalagayan ng gloria. Katulad din siya ni Pedro, nang makita ang kaluwalhatian ni Jesus kasama nina Propeta Elias at Moises, ay gusto niyang manatili na lamang sila doon upang personal na namnamin ang gloria. Ganito ang sabi ni Jesus kay Maria Magdalena sa verses 17 and 18. Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at sa inyong Ama, sa aking Diyos at sa inyong Diyos. At gayon nga ang ginawa ni Maria. Pumunta siya sa mga alagad at isinaysay niyang lahat ang kanyang nasaksihan. Si Maria Magdalena, ang kauna-unahang naging saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. She was a star witness and she became the first evangelist after the resurrection.
Kung tayo'y tunay na sumasampalataya kay Jesus, we must always be on the go. Kailangang hindi tayo hihinto sa paghayo at pagsaksi sa pagiging Diyos at tagapagligtas ni Jesus. Hindi maaaring manatili na lamang tayong mga miyembro ng iglesia habang panahon. Kailangan tayong maging mga disipulo na hahanap ng iba pang mga disipulo. Atin ang bukas upang angkinin. Atin ang pag-asa upang yakapin. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, salamat po na ipinagdiriwang namin sa araw na ito ang pagbangon sa libingan ng iyong anak na si Jesus. At dahil siya'y buhay, buhay ang aming pag-asa, sapagkat kami sumasamba sa isang buhay na Diyos. Bilang tugon sa iyong kabutihan, sa iyong pagliligtas, tulungan mo kaming humanap ng iba pang disipulo ng iyong anak na si Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.